Nako, kabigat pa naman oh. Ang dami oh. Baka sa kuha nito eh. 1 kilong mahigit ang nasapak po na kalamansi. Ngayon, para hindi po ito masayang, iuwi po natin. Makalamansi juice. Pwede pa ito, sayang. Nakabunto. O, yan. Yan. Yan po talaga ang kuha niya kalamansi na yan. Kikiluhin natin ngayon. Ba, mabigat-bigat ah. Hindi, yung nga natin, malalaman natin sa ating kiluhan. Aba, ayan oh. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Magandang araw at maligaya pong panonood po sa inyo sa lahat po ng ating mga subscriber, pati na rin po do sa ating pong mga bagong subscriber. Ngayon pong tanghali, medyo dito na po tayo, maganda-ganda po yung panahon, makulimlim. Ako eh, siyempre, binabalita namin sa inyo po yung magandang presyo na po ngayon muli ng ating pong kalamansi. Mabalik naman uli mga katribya po doon sa pagtaas. Ayan. Ngayon naman pong ating kalamansi mga katribya, konti-konti na lang ay baka makatikim po tayo ng presyong unat. Ayan, kasi pagka po nasa 1,000 ang kalamansi mga katribya, madali pong bilangin eh, masarap hawakan eh. Lalo na pagka marami po mga katribya po yung bunga. Ayan. Ay, ito. Mga dumalaga pa po yung iba. Pero po yung ating kalamansi, makukuha na po yung maraming pitasin. Ayan. Tapos na tayo magpatubig dito. Ayan. Ayan, maiiwan ito. Yung pang ating Pebrero. Ito. Ito yung reject. May magkakaroon po ng presyo ang reject pagka po tayo po ay magpapitas. Yan. Ganito po talaga yung pitasin. Malalaki. Yan. Eh, pagka po ito ay pinakuha natin, kuha ito ng ating mga tagapitas. Ang halos na matitira lang po dyan, mga katribya, yung pong mga gahulin.
Ayan o. Marami-rami rin po mga katribya po yung buo ng ating inaalagaan. Ito po yung ating kalamansi po sa tabi po ng Magic Fruit, yung ating pong isang farm. Yun naman pong ating kabila, marami rin naman siya pong bunga, marami rin pong mga maliliit. Pero mas marami dito ang pitasin. Yan. Ayan. Ay mga katribya, hindi po tayo sumasabay po do sa mababang presyo ng kalamansi. Kasi ang ating pong pinababatid po sa ating pong mga ka-farmers, sa ating mga katribya, pag mababa kalamansi at hindi pa naman po dihado ang kalamansi ninyo, huwag nyo na po yung isabay para hindi kayo abutan po ng tagmura. Tapos babaratin pa po ng ahente o buyer ang inyong kalamansi. Eh, konting kuwan na lang, tataas din naman, dahil hintayin nyo na. Kagaya ng sa atin, talagang hinintay na po natin yung pong ating pagtaas. Gaya niyan, tumitinag po muli mga katribya po yung ating kalamansi, ang presyo. O di marami po tayong mahuhuli. Ang gandahan naman po nito, mayroon rin naman po tayo mga katribya pong mga alanganin na pang Pebrero. Ibig sabihin, lahat po ng ating buwan, meron tayong umang. Yan ang importante mga katribya po sa ating kalamansi. Na sa continuous lang ang inyo pong pag-aalaga, hindi po mawawala na pitasin ninyo. Lagi kayong merong mahahalaw. O, gaya, halimbawa, pinapitas natin ito. Magpaparaan ka uli po ng 2 linggo. O, yung pong mga maliliit. O, yan naman po ang susunod na pitasin. Ito, may iwan ito. Yan, may iwan yung mga kulubot na yan. Pampebrero naman natin yan. Eh, kaya nga ito, pwede nating pitasin ito sa katapusan. Kasi medyo alanganin pa ang bunga nito eh. Yung size eh. Ang dapat talaga, ang laki ng kalamansi, ito, gaya po ng reject na ito. Ganyan talaga ang laki niyan. Di malaki pa po yung mga katriba po ilalaki.
Ayan, kalaylay siya. Yan, mga katribya po, yung bunga ng kalamansi natin, no? Kitang-kita na. Yan, napakasarap pag-alaga ng kalamansi, lalo na pagka po marami pong ganito bunga, tayo po'y nakaabang sa presyo. Tingnan niyo, pati nga po itong reject eh, oh. Tagal po malaglag eh. Eh pagka po yung reject, gaya nito, kalahati po ng presyo ng ating berde. Kaya pagka 1,000 ang kalamansi, nabibili naman po ang reject ng 500. Konti lang naman po yung reject na yan. Pang kalamansi juice. Kaya pagka po tayo nagkakalamansi juice, ito ang ating pong kinukuha. Dahil mas makatas at saka mas masarap. Eh siyempre, lakip nito po meron tayong magic fruit. Ang magic fruit naman natin, ayan, laging present ang ating mga bata. Ino-monitor po natin itong ating pong kalamansi kasi pagka po ganyan pong mainit pong muli, pati rin po yung mga magnanakaw, mainit din ang kanilang mga mata. Kaya ating pong nabantayan yun pong ating kalamansi. Kung ito ba ay nababawasan or yun na, kung mayroong kawatan. Kadalasan niya tumitira sa parte po ng dulo. Dahil kung hindi po siya masyado pong pumupunta yung may-ari, kaya yun ang kanilang pinupunteriya. Ayan, lahat na po ito, pitasin na yun. Grabe po ang bunga ng ating kalamansi na ito. Ayan. Nakakatawa naman, no? Isipin ninyo eh, nakapagpabunga tayo ng ganito. O yan, marami rin po tayo ritong reject. Ito po yung pitasin pa mga katribya po doon sa mababa. Pero di po natin siya pinapitas. Dahil makukuha po kasi yung ating alanganin. Meron tayong tinukuran na bali din. Dahil sa sobrang bigat. Ito, nakuha na ito. Gumraduate na.
Yan. Yan, konting-konti na lang mga katribya. Tayo po ay makakapagpa-harvest na ng ating kalamansi. Abang-abang lang po tayo. Ito, nasapak naman, oh. Yun, nasapak po ang ating kalamansi. Pero ito, take note natin sa ating mga katribya, pagka sariwa pa siya, dapat huwag nyo nang gagalawin para hindi po matuluyan. Makakalaki din naman itong bunga na ito basta't sariwa. Pag kasi yan ay tuluyan ng nalanta, tinaas mo pa, ayun, mamatay na siya. Kaya tayo, di na po natin ginagalaw. Alisin lang natin itong bagong para hindi siya balutan. Maraming mga maliliit. Ang Marso. Marami rin tayong pang Marso mga katribya. Ito, bagong sapak. Yan. Nasapak ang sanga ng ating kalamansi. Yan, dahil doon sa dami ng bunga. Na nga ba sinasabi ko eh. Pagka po maraming bunga kalamansi, nasasapak eh. Yan. Kaya kailangan natin talaga ng tukod. Tsaka po ng tali. Ang ating sangang tuyo. Ito, ang ating pinoproning mga katribya. Ang sangang tuyo. Sarap pong pitasin, lalo na pagkalibo mga katribya. Kaya ganyan po machechempuhan ninyo. Naubos po ang dahon, nang natira ay bunga. Yan, nakakatawa naman oh. Kaya kahit po yung bata, ganadong ganado. Pagka ganito kaliit ang pipitasan. Eh, marami pong mga nag-a-apply sa atin po ng mamimitas. Eh, lalo na pagka ganyan pong bago, bata ang kalamansi. Di mo na sasabihan. Sa pagka nalamang nabalita ang pinipitas ito, magpapakita na po yan. Pero pag matataas ang kalamansi mo, mga katribya, mataas naman ang upa mo, pinagtatanggihanan. Kaya iba po talaga pagka po bata ang kalamansi. Napaka daling magpapitas. Madaling humanap ng mamimitas.
Pero pagka halimbawa mga katribya, maliliit pa ang kalamansi, hindi pa po natin ipapapasok. Dahil marami po siyang masasayang. O ayan o. Ito po, pwede pa ito. Kaya lang sa susunod na yan, magiging reject na. Yan po yung ating hahalawin. Kukunin lang natin po yung pong mga malalaki. Ayan. Yan ang bunga po mga katribya ng ating organic. Para makita ninyo, pwede nyo pong i-apply sa inyo pong kalamansi. Ano man ang inyong gulay. Yan, sinasabi po natin sa inyo ang epekto. Ang epekto, eto na siya. Maraming bunga. Yan. Bukod sa maraming bunga, marami pang mga maliliit. Ang ganda pa siyang magpadahon. Tingnan nga po yung tukod natin. Ha. Hindi pa po pitasin po yung iba dyan. Yan. Sasapak pa. Basta po sisipagan lang natin mga katribya po ang alaga natin eh. Hindi kayo masisiro po sa harvest sa pag-ani. Sipag lang. Tiyaga. At siyempre, kailangan lang natin po ng maintenance. Tandaan natin, pagka tayo po ay napatlangan ng ating pong pag-i-spray, marami na pong sisirain ang ating insekto. Yan po yung dapat natin alerto mula sa pagpapabunga. Dapat talagang ihahanda mo na ang iyong panggastos. Kaya po marami po mga nagsasamantala ng mga ahente at buyer. Ibinibigay po na may-ari po yung kalamansi sa mababa para meron po silang pang-alaga sa kalamansi. Tayo kasi hindi po nila tayo mabarat dahil meron tayo nakalaan na pang-alaga. Kumbaga, hinihintay na lang po natin ng hudyat. Ayan. Ang ganda po ng ating bunga.
Nung makatikim po ng patubig, lalong lumintog. Lumintog ang bunga ng kalamansi natin. Lumaki na rin po yung ating pang Pebrero, tsaka pang Marso. Yan. Yung pong maaga pong mga pumitas ng kalamansi. Merong nagchat po sa atin, taga Mindoro. Eh, di na raw sila makakaabot do sa mataas ang presyo. Kaya kung bakit, kinayod na yung kalamansi nila do sa Mindoro. Eh, nakakalungkot dahil siyempre, ang kalamansi nila parang isang bungahan lang, wala na silang pansunod. Eh, dapat pag-continuous yung kanilang alaga para meron kang natapat sa mura, meron kang pantapat din naman sa mahal. Ganyan ang kalamansi. Hindi po yung isang bungahan lang. Dapat maging continuous. Ang gaya nito, continuous yan. Kasahit po sa lupa yung kalamansi natin. Yan. Dami nito. Ayan, ang sarap pong pitasin yan. Bukod na bukod to. Kaya po yung mamimitas po namin eh, pag nakikita ito eh, atat na atat na. Tanong ng tanong kung kailan daw papipitasin. Apo, kayo po mga katribya, baka gusto niyo pong mamitas ng kalamansi o invite po namin kayo pagka po tayo po magpapapitas. Matry po ninyo, masubukan ninyo pumitas sa batang kalamansi. Kaya kahit po yung mga anak po natin makakapitas pagka ganitong kababa. Pagka ganito ang karami bunga ng kalamansi, ay mako, tuwan-tuwa po ang mga anak ninyo. Kaya lang, eh baka puro baltak, puro piklat. Kaya sa expert natin ito pinapipitas. Pero pag halimbawa, kayo lang naman mga katribya, gusto nyo pong mag-uwi ng kalamansi, eh, kayo na po pipitas para ma-enjoy po ninyo na inyo pong uwing-uwing kalamansi, eh, kayo ang nag-harvest. Yan. Yan po naman yung ating sa mga dumadalaw sa atin, nadala po natin sa kalamansian. Pag wala silang kalamansi, pinapipitas po natin sila para ma-enjoy nila po yung kalamansi na na-experience po yung pagpitas.
Aba, meron tayong nalusutan, oh. Ito. Yan yung kalamandarin mga katribya, oh. Tingnan niyo po yung haba po ng tinik, oh. Eh, minsan na dumadaan tayo rito mga katribya, eh. Naghahanap tayo, ito lang pala. Oh, yan. Yung diretso na yan, oh, tatlo. Tatlo sila. Apat na pala, yun. Yan po yung ating puputulin, mga katribya. Ayan, meron na tayo sa pang-assignment. Ito, meron tayong namatay po na nabali. Mahuhuli pa na lang po natin ng sanga o ng punla. Ito naman po yung nadali po ng punggus. Sa kalamansin, hindi nawawala yung kakaroon po ng punggus. Pero pinakadabis pa rin dyan. Putol, sanga. Ayan. Ang itim ng kalamansi dito eh. Marami rito malalaki. Ako. May nasapak tayo uling bunga. O sanga. Ayan. Oh. Natuluyan na mga katribyata. Oh. Nako, kabigat pa naman. Oh. Ang dami oh. Baka sa kuha nito eh. 1 kilong mahigit ang nasapak po na kalamansi. Ngayon, para hindi po ito masayang, iuwi po natin. Makalamansi juice. Pwede pa ito, sayang. Kamahal po mga katribya po ng kalamansi. Sa palengke, 60, 70 ang presyo ng kalamansi. Grabe. Dito lang sa puno medyo mura ang kuha. I-check natin po yung ating tukod. Ang tali. Yan.
Meron naman po na kahit hindi na siya tukuran, basta't nakakuha na, malakas ang puwersa. Marami na po kasi malalaki. Lalo na yung ganitong mga mahahaba po. Yung dati po mga katribya, ito po mataas eh. Yan. Kung siya po ay nagbunga, ayan o, yumuko na oh. Yan yung sinasabi natin mga katribya, yung kalamansi. Pag yan ay nagbunga siya, yumuyuko. Nakokontrol niya po yung pagtaas. Kaya lang, pagka naman sumobra na taas no, at umuwa na siya, marami pong bunga, nababali. Yun lang ang problema pagka po mataas ang kalamansi. Mga kilo kung ilan ang kuha nito. Kung ilan na mapipitas na rin natin sa sanga. Sayang. Ayan. Ganyan kabigat ang kalamansi, ayan. Lumalaki ang bunga, ayan. Lumalaylay na. Bumibigat din po ang presyo. Kaya kagandahan niya, pagka nag-unat ang presyo ng kalamansi, nag-1,000, naku po, ay mabilis na mabilis po ito sa mga buyer. Yan. Ang lalaki dito. Yan. Sarap ang pitasin, no? Ayun pa, oh. Kumpul-kumpulan, no? Yan. Ganyan ang kalamansi. Para maubas. Oh, lalaki pa, oh. Karga kasi ng organic fertilizer eh. Kaya basta't meron tayong bagong tuklas na pataba. Sinasabi po natin at tayo po mismo ang gumagamit. Pagka ginawa natin at okay, aprobado, o yun. Yun naman po ang sinasabi natin sa ating mga subscriber para hindi lang tayo ang makinabang, kundi pagpos, pati na rin po yung ating mga katribya. Hindi tayo makasarili kagaya ng sa iba. Ito nyo po yung nalililima mga katribya po ng niyog. Hindi po masyado pong makalaki. Yan o. Kaya nga tayo, ang ating rekomenda sa magtatanim ng kalamansi, alisin natin po yung mga puno na makakaharang. O, ito yung kalatatay naman. O. Ito yung unang sinampol po ni Mr. Marvin.
Ng organic. Oh. Lalaki rin po ng bunga nito. Ayan. Kaya marami pong bungang kalamansi eh. Marami rin po ito mga maliliit. Oh, malaylay din eh. Kaya tuwan-tuwa yung mga buyer dito eh. Pag ganyan po kasi halos mga uno, ipinantitinggilan sa palengke. Kaya ganado po yung mamimili. Pati rin po yung nagbebenta. Maganda rin ang kita nila. Yeah. Presyo ng kalamansi ngayon, 800 na. Dati 7. Eh, ibig sabihin, tuminag na po yung kalamansi. Mataas na.
Pakakalola yun ay ng mga dalakita. Ayan.
Ito, ano mo nga.
Sige lang.
Pipitasin ko na ito kalamansi.
Nako.
Sangal.
Schedule na natin bukas sa Senate. Nagkakasangal na pala.
Oo.
Wala tang 2 kilo isa sa
Baka lahat ay
Oo nga,
sanga pa lang.
masiklat eh.
pipitasin ko nga para makilo eh.
Schedule na natin bukas.
Aba, pagka kukunin ng kuwan yan eh. Nitong 1,000, pwede na rin.
Okay.
<laughs> Oo.
Sa makalawa yun, yung na 1,000 sa makalawa.
Oo. Eh, pwede na yan kasi eh, malaki pa ilalaki nito eh.
Kailangan pala sundutan natin si Tessie ng mga 10 bukas.
Naka.
Patatamisin.
Mukhang patira na boy suka uno.
Ano? Oo.
Oo.
Hindi na ikukuha.
Alanganin pa eh.
Mga alanganin pa nga. Marami pong mga alanganin.
Patira pa na kay boy suka.
Dapat bubuo yung suka eh, gusto nga niya na magtagal.
Eh, be alanganin pa ito ah.
Para
Kailangan ng
Nakakuha pa.
walang may abutan ng libo.
pera, may alanganin pa sa kailangan ng pera.
Bobo.
Sundutan mo ng 10.
Ay, sa bagay, labor nito, dalawa, 1,600.
Hindi makikita, mga dalakita, ganyan kalalaki.
Oo, pwede na.
Oo, eh. Ala ba yung kapitas ngayon? Ay, natin mga papatay ano.
Eto, mahimay po natin ito sa kuha.
Naka, Ate Tessie, mga
Pwede natin kalamansi juice.
Pina-stop nung may-ari, natutunog ang umaangat eh.
Ayan.
Gano'n ba kuha mo ngayon? Ay, ganun lang din.
Ayan. Kaya nagkakabangalan ni kalamansi.
Parehas lang din.
Kaya nga, para maganda tingnan.
<coughs>
Kahapon pa nabangal niya, eh, lanta na dahon.
Oo, kahapon na yan.
Nasa nga pa lang eh.
Hindi nakayanan.
Yung pagka kinabit mo?
Ayan. Kakasangalay ka ang bunga ng kalamansi ni Katribia.
Eh yan, ang kulang dyan. Tali.
Tali, oo.
Bumili ka ng straw.
Kaya yung straw.
Hindi naman kasi nakaganon yan eh. Nakaganon yan. Hindi tinasama ko sa lupapa. Kaya marupok ka sa lupapa niya, ayun.
Kaya nasasangal.
Ay, yung mga kapatid.
Eh, schedule ko ng tali, di ko pa natalian.
Tali lang kulang dyan.
Marami, nakuha pa ng spray.
Bumili ka ng straw, saka mo patali ah.
Hindi ako na magtatali. Ayan. Eh, pagka magbubunga kalamansi nyo mga katribia, may masasapak din sa inyong bunga.
Eh, bakit ang sisili na naman? Sino ba kakain?
Ay, sanga.
Ano, sa eskwela ka namin.
Eto na po mga katribya, ating pong nahimanting na po yung ating kalamansi na nabali po yung sanga. Eh po, meron pa palang natira. Ito. Sayang din yan. Ito. Ayan, makita nyo rin siya. Yan, lantay yan eh. Sabihin ninyo eh, kinuha lang natin yan. Pinulot. Na yung kinuha doon sa nakabunton. O, yan. Yan. Yan po talaga ang kanya kalamansi na yan. Kikiluhin natin ngayon. Ba, mabigat-bigat ah.
Sa kilo lang yan.
Oo. Hindi. Tingnan natin, malalaman natin sa ating kiluhan. Aba, ayan oh. Isa't kalahati. Oo, isa't kalahati. Ito lang ang kanya, sanga niya oh. Ayan, yan po pinanggalingan ng kalamansi.
Ito, itong meron palang limang sangang ganyan eh.
Yun. Ah, di meron ng 10 kilo.
Oo.
Oo.
Ay, tinan mo oh.
Eh, bata pa lang yan.
Eh, ibebenta natin sa palengke ito. Magkano yung kwan? 60, 70.
Mm.
Abay, 100 na ito siguro.
Oo.
Oo nga. Nakapitas na tayo ng 100. Ikakalamansi juice, kalamansi juice natin ito mga katribya. Sayang.
Bakod mo doon sa gilid ng kalamansi.
Kuha na natin ito. Ayan, oh. Yun lang ang sanga nito eh. 1 kilo na po. Kalahati ang kinuha niya. Okay, trivia.